May sasabihin ako sa'yo. Tanggal ka na. Ha? Bakit po, Supervisor Liu? Bakit pa? May itatanong ako sa'yo. Saan ka nagpunta kaninang umaga? Kaninang umaga, ako. Manager Liu, may isang bisita na nahimatay dito kaninang umaga. Tinulungan ko siya. Pinapahinga ko muna siya sa lounge. Nagligtas ako ng tao. Hindi ako nagtatamad-tamaran. Pumunta ka para tumulong sa tao. Tinulungan mo pa siyang magpahinga. Yan ba ay sakop ng trabaho mo? Ang tawag dyan, nakikialam ka. Alam mo ba yon? Iniwan mo ang iyong pwesto. Pasensya na po, Supervisor Liu. Aaminin ko, ako talaga ang nagkamali ngayon. Sige na nga, pakibigay na lang po ang sweldo ko. Aalis na ako ngayon. Gusto mo pa ng sweldo? Sinasabi ko sa'yo, umalis ka sa trabaho ng walang paalam, babawasan ang sweldo mo, at saka ikaw palagi kang umaalis ng maaga halos araw-araw. Lahat ng sahod mo nabawas na. Hindi ba, Supervisor Liu? Ano bang sinasabi mong umaalis ng maaga? Hindi naman ako umaalis ng maaga. Eh, kung ganon, kahit nabawas na lahat ng sahod ko, tapos yung proposal na pinagawa mo sa akin dati, nasaan na yung bonus para doon? Bonus ng proposal. May lakas ka pa talagang banggitin yung proposal na yan sa akin. Tuwing mababanggit mo yan, nabubwisit ako. Sinasabi ko sa'yo, ano bang isinulat mo sa proposal na yun? Dahil sa proposal mong yun, dahil sa'yo, pinagmulta ako ng boss ko ng 80,000 yuan. Bayaran mo ako. 80,000. Wala akong ganun kalaking pera. Wala kang pera, ha? Madali lang yan. Umalis ka na lang dito ngayon din. Ako, tara. Manager Liu, Manager Liu. Ano nang gagawin ko ngayon? Malapit nang magsimula ang klase ng kapatid ko. Hindi ko pa rin nakokolekta ang matrikula niya. Ay, tama. Hindi ba narinig natin kay Ate Lin noon? Na bumalik na raw ang boss. Puntahan ko si boss. Pasok po. Aynan. Boss. Boss, pwede po ba akong humiling ng isang bagay sa inyo? Nakikiusap po ako sa inyo. Huwag niyo pong bawasan ang sahod ni Supervisor Liu. May problema po ba sa proposal na iyon? Kaya kong baguhin ang lahat. O kaya naman. O kaya ang naging pagkawala ng kumpanya natin. Pwede ninyong buwan-buwan ibawas sa sahod ko, ayos lang sa akin. Pero pwede bang huwag ninyo akong tanggalin? Talagang kailangan ko po itong trabaho. Malapit na pong magbukas ang klase ng kapatid kong lalaki. Pero hanggang ngayon, hindi ko pa rin nakokolekta ang matrikula niya. Hindi naman ako, miss. Kanino ba ako nagbawas ng pera? Kay Manager Liu po. Sabi ni Manager Liu, hindi kayo nasiyahan sa proposal na ginawa ko. Pinagmulta niya ako ng 80,000 yuan. Ano? Yung proposal na sinulat mo, tinanggal ka niya. Ano ba talaga ang nangyari? Yung supervisor nating si Liu sa kumpanya natin, kamakailan lang, lumapit siya sa akin. Pinapagawa niya ako ng kung anong proposal. Tapos sabi ni Supervisor Liu, pagkatapos mong isumite ang plano na iyon, hindi ka talaga nasiyahan. Nagwala ka. Pinagalitan mo siya ng todo, at pinagmulta mo pa siya. Kaya ako ang natanggal niya sa trabaho. Ah, ikaw pala ang sumulat ng plano. Sabi niya kinupitan ko raw siya ng pera, tama ba? Eh, hindi ah, miss. Sabi mo isa ka lang namang taga